Welcome to this channel. Ang ating presentation ay dalawa sa ilang Marian apparitions na hindi masyadong kilala. Tulad ng sa Fatima at Lourdes, ang mga visionaries ay mga bata rin at mahihirap. Ating alamin ang kanilang kwento na parehong nangyari bago pa man ang mga kaganapan sa Fatima at Lourdes. Puntahan natin ang mga lugar ng India at France. Isang napakagandang babae ang nagpakita sa dalawang magkaibang okasyon at parehong humingi ng isang tasa ng gatas para sa kanyang kalong na anak. Ito ay naganap sa bayan ng Velankanni sa India. Isa itong maliit na nayon na ang ikinabubuhay ng mga tao ay pangingisda. Tatlong pangunahing Marian apparitions ang naganap sa lugar na ito, dalawa noong sixteenth century at isa naman noong seventeenth century na malapit sa baybayin ng Bengal. Nagsimula ang unang aparisyon noong around fifteen fifty. Isang batang pastol na lalaki na ang pangalan ay Tamil ay nagpupunta sa bahay-bahay upang mag-alok ng gatas at ito ang kanyang hanap buhay. Kapag natapos na siya, ibabalik niya ang kanyang palayok ng gatas sa kanyang amo na nakatira sa susunod na bayan. Si Tamil ay pagod na pagod isang umaga at pagkatapos makumpleto ang kanyang ruta, huminto siya upang uminom ng tubig at nagpahinga sa tabi ng puno ng saging. Sa kapaguran, hindi namamalayan ni Tamil na siya ay nakatulog. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, laking gulat niya nang makita ang isang magandang babae na may hawak na isang bata sa kanyang mga bisig. Humingi ang ginang ng gatas para sa kanyang sanggol. Magalang na ibinigay ni Tamil sa babae. Iyon na ang huling salok ng gatas sa palayok. Nagpasalamat ang ginang at saka umalis at biglang nawala. Nag-alala si Tamil sa pagkawala ng lahat ng gatas. Pagdating niya sa kanyang pinagtatrabahuhan, hindi naniwala ang kanyang amo sa kanyang kwento tungkol sa ginang. Nagalit ito sa kanya na wala ng laman ang palayok. Ngunit nang muli niyang tingnan ang palayok, nagsimula itong mapuno ng gatas at sa pagkapuno ng palayok, umagos na sa lupa. Walang makaunawa kung saan nanggaling ang gatas, at paano nangyari iyon na ang walang laman ay nagkaroon ng laman at umagos pa sa higit na sukat ng palayok. Nais malaman ng kanyang amo at ng iba pang mga tao kung saan eksaktong nagpakita ang ginang. Dinala sila roon ni Tamil at nagsimulang maniwala ang mga tao sa kanyang kwento. Sinimulan ng mga tao na tawagin ang lugar ng aparisyon na Mathaki Ulam, na ang ibig sabihin ay Our Lady's Pond.
Ang sumunod na aparisyon ay naganap malapit sa katapusan ng sixteenth century. May isang mahirap na balo na nakatira sa Velankanni, kasama ang kanyang anak na may kapansanan. Araw-araw ang bata ay pumupunta sa isang lugar na tinatawag na Naduthitu sa kabila ng kanyang kapansanan. Hirap na hirap siyang maglakad subalit kailangan niyang gawin para kumita. Doon ay nagbebenta siya ng buttermilk sa mga nauhaw na manlalakbay. Ang buttermilk ay isang matamis na uri ng gatas at palagi niyang ginagawa iyon. Isang araw ay nagpakita sa kanya ang isang magandang babae na may hawak na isang napakagandang bata. Humingi ang ginang sa bata ng isang tasa ng gatas para sa kanyang anak. Pagkatapos ay tinanong niya ang bata kung maaari itong maghatid ng mensahe sa isang nagngangalang Nagapattinam. Si Nagapattinam ay isang lalaking Katoliko na nakatira sa susunod na bayan pa. Sinabi ng batang lalaki sa ginang na halos hindi siya makalakad, ngunit sinabihan siya nitong tumayo at ihatid ang mensahe. Laking gulat niya nang makita niyang kaya na niyang tumayo. Kaya na rin niyang tumalon, lumundag at tumakbo. Siya ay pilay sa buong buhay niya at bigla siyang gumaling. Puno ng kagalakan, nagsimulang tumakbo ang bata para ihatid ang mensahe. Nagulat ang mga taong bayan na nakakita sa kanya na tumatakbo. Alam nilang lahat na siya ay may kapansanan. Nang makarating siya sa kabilang bayan, agad niyang natagpuan si Nagapattinam. Sinabi niya dito ang mensahe ng ginang na gusto nitong magtayo ng kapilya sa lugar na iyon. Naniwala siya sa bata dahil alam niyang sa buong buhay nito, ito ay pilay. Isa pa ay pinatunayan nito ang kanyang napanaginipan na kung saan hiniling sa kanya ng mahal na Birhen na magtayo ng isang kapilya sa nasabing lugar. Ginawa ni Nagapattinam ang kahilingan ng ginang at itinayo nga ang kapilya sa lugar na sinabi nito. Nang matapos ang kapilya, inialay ni Nagapattinam at ng kanyang mga kasama ang simbahan sa ilalim ng titulong Our Lady of Good Health. Noong seventeenth century naman, isang barkong Portuguese na naglalayag mula Macau patungong Ceylon na kilala ngayon bilang Sri Lanka, ang inabutan ng malakas na bagyo sa baybayin ng Bengal. Ang mga tripulante ay nagsimulang magsumamo sa mahal na Birhen bilang si Mary, Star of the Sea, na iligtas sila. Nangako sila sa mahal na Birhen na magtatayo ng simbahan bilang parangal sa kanya kung sila ay matutulungan.
Mabilis na naging kalmado ang dagat at ang mga tripulante ay dumaong sa baybayin ng Velankanni. Ang petsa ay September eight, ang araw ng kapistahan ng kapanganakan ng Mahal na Birhen. Ginawa ng mga mandaragat ang kanilang ipinangako. Muling itinayo ang kapilya na pawid na nandoon na, upang maging isang simbahang bato. September eight din, ang feast day ng Our Lady of Good Health. Ang mga aparisyon na ito ay hindi formal na naaprubahan ng Holy See. Gayunpaman, itinaas ni Pope Saint John twenty-third ang simbahan sa Velankanni bilang isang basilika noong nineteen sixty-two. Sa ngayon ay madalas itong tinatawag na Lourdes of the East. Sa kasalukuyan ay mayroong hindi bababa sa twenty-six na simbahan ang nasa pangalan ng Our Lady of Good Health. Tatlo sa kanila ay shrines at ang isa nga ay basilika. Our Lady of Good Health, pray for us. Ang Marian apparition ng Our Lady of Laus, o Refuge of Sinners ay naganap sa pagitan ng sixteen sixty-four at seventeen eighteen sa Saint Etienne-le-Laus, France, kay Benoit Rencurel, na isang batang pastol. Ang mga aparisyon ay inaprubahan ng Holy See noong May five, twenty oh eight. Si Benoit Rencurel ay ipinanganak noong September sixteen, sixteen forty-seven sa Saint Etienne d'Avancon, France. Matapos mamatay ang kanyang ama noong siya ay seven years old pa lamang, tinulungan na niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng paglilingkod bilang pastol ng isang kapitbahay. Si Benoit ay hindi natutong bumasa o sumulat, ang tanging pinagmumulan ng kanyang edukasyon ay ang simbahan ng parokya at ang mga sermon na naririnig niya sa misa. Noong May sixteen sixty-four, nakita niya ang isang magandang babae na may hawak na isang bata sa kanyang mga bisig. Nakatayo ito sa isang bato sa lambak ng Laos. Binabantayan ni Benoit ang kawan ng tupa ng kanyang kapitbahay at sabay siyang nagdarasal ng rosaryo. Ang simpleng tugon niya sa magandang babae ay ang pag-aalok na ibahagi ang matigas na tinapay na kanyang baon at upang lumambot ito ay kailangan niyang basain ng tubig. Ang gesture niyang iyon ang nagpangiti sa magandang ginang. Ang pagnanais niyang hawakan ang munti nitong anak ay muling nagpangiti sa ginang, ngunit umalis din ito nang hindi man nagsalita.
Sa sumunod na apat na buwan, ang magandang babae na hindi alam ni Benoit ang pangalan ay bumalik araw-araw upang turuan siya sa kanyang misyon. Sinabi ni Benoit sa kanyang kapitbahay ang tungkol sa magandang babae, ngunit hindi siya pinaniwalaan nito. Isang araw sumunod kay Benoit ang kanyang kapitbahay sa lambak sa pakikipagkita nito sa magandang babae. Narinig ng kapitbahay ang tinig ng ginang subalit hindi niya nakikita. Nagbabala kay Benoit ang ginang na ang kanyang kapitbahay ay nasa espiritual na panganib. Kailangan niyang pagsisihan ang kanyang mga kasalanan at magpenitensya. She took the name of the Lord in vain, ang sabi pa nito. Isinapuso ng kapitbahay ni Benoit ang mensaheng ito at nagpenitensya siya sa buong buhay niya. Sa wakas tinanong ni Benoit ang ginang kung sino siya. "My name is Mary," sagot nito. Sinabi ni Mary kay Benoit na manalangin para sa mga makasalanan at para sa kanilang conversion. Hiniling niya kay Benoit na makipagkita sa kanya sa isang kapilya sa Laos na balang araw ay gagamitin bilang isang shrine. Nang mapatunayan ng diocese ang authenticity ng apparition, ang kapilya ay pinalitan ng isang mas malaking simbahan na kasalukuyang isang dambana na o shrine. Ang mga mahimalang pagpapagaling sa pamamagitan ng langis mula sa mga lampara ng sanktuaryo ay nagpapatuloy. At parami ng parami ang mga manlalakbay at bumibisita sa Laos. Sa kasalukuyang panahon, mahigit one hundred twenty thousand ang naglalakbay doon taon-taon. Tulad ng lahat ng mga visionaries, alam ni Benoit ang pagdurusa at hindi pagkakaunawa sa kanya. Kung tutuusin, siya ay isang simpleng pastol lamang, subalit nagbibigay siya ng payo at nagtuturo sa mga pari kung paano tanggapin ang mga nagpepenitensya ng may kabaitan at kawanggawa, upang himukin silang aminin ang kanilang mga kasalanan sa Sacrament of Reconciliation at pagsisihan ang mga ito. Hinimok din ni Benoit ang mga kabataang babae at matatandang babae na maging mahinhin kung minsan ay itinutuwid niya ang kanilang pananamit o pag-ugali. Si Benoit ay naging isang Third Order Dominican. Nakatanggap din siya ng mga visions ni Jesus sa kanyang paghihirap sa Passion of the Cross mula sixteen sixty-nine hanggang sixteen seventy-nine. Kabilang sa limang pangitain na ito, minsang sinabi ni Jesus sa kanya, "Anak ko, ipinakikita ko ang aking sarili sa ganitong kalagayan, upang ikaw ay makibahagi sa aking pasyon ng pagdurusa." Si Benoit ay mystically na nakiisa sa mga pagdurusa ni Kristo sa loob ng fifteen years. Nagtitiis siya ng matinding sakit ng sugat, simula tuwing Huwebes ng gabi, at nagpapatuloy hanggang Sabado ng umaga.
Noong July sixteen twenty-two, lahat ng tumulong sa paggawa ng shrine, kabilang na si Benoit at karamihan ng populasyon sa paligid ng Laos ay kailangang tumakas dahil sa pagsalakay ng Duke ng Savoy. Sa kanilang pagbabalik, ang obispo ay nagtalaga ng dalawang pari na lubos na naghinala sa mga aparisyon at hindi rin masyadong pinahalagahan ang kahilingan ng mahal na Birhen tungkol sa paghikayat sa mga makasalanan ng repentance and conversion. Nangaral pa sila sa kasinungalingan ng mga aparisyon mula sa pulpito. Marami ang tumalikod kay Benoit na alagad ng simbahan nang isa-isa nang namatay ang mga sumuporta sa kanya. She was threatened excommunication. She was under house arrest for fifteen years, only permitted to go out to attend masses. Pinasarado ang shrine at nilagyan ng notice na pinagbabawal ang misa o anumang debosyon na isagawa doon. Pinatanggal ng mahal na ina ang notice kay Benoit at sinabihan siyang mananatili ang misa tulad ng dati. Sumunod siya sa utos ng mahal na inang Birhen. Sa panahong ito rin, dumanas ng maraming pag-atake ng dyablo si Benoit. Kabilang sa mga pag-ataking ito ay ang malalakas na tukso laban sa pagtitiwala sa Diyos at kalinisang puri, at maging ang mga pisikal na pag-atake laban sa kanyang pagkatao. Nagsilabasan din ang mga huwad na visionaries upang salungatin ang mga sinabi ng Our Lady sa pamamagitan ng kanyang mga aparisyon sa Laos. Isang araw, inihayag ng Diablo ang dahilan ng kanyang galit at ang kanyang walang humpay na pag-atake kay Benoit. Sinabi nito na si Benoit ang dahilan kung bakit siya nawawala ng napakaraming kaluluwa. Nanatili siyang tapat sa kabila ng mga pag-atake at tukso ng kaaway. Sa wakas noong seventeen twelve, dumating ang obispo at ipinagkatiwala ang mga manlalakbay na dumagsa sa dambana sa pangangalaga ng isang komunidad ng mga pari, ang Pires Gardistes, na inilarawan bilang isang malalim na relihiyosong grupo na tama ang doktrina. May marubdob silang pagnanais para sa apostolado. Sinikap nilang matugunan ang kahilingan ng mahal na Birhen at dinadala ang mga manlalakbay sa intersesyon ng mahal na ina at sa debosyon sa Sacred Heart na simula ng lumaganap. Ang mga aparisyon ay nagpatuloy sa natitirang bahagi ng buhay ni Benoit sa loob ng halos fifty-four years. Anim na taon pagkatapos ng pagdating ng Pires Gardiste sa shrine, nagkasakit si Benoit. Noong araw ng Kapaskuhan ng seventeen eighteen, hiniling niyang tumanggap ng banal na viaticum at humingi ng kapatawaran sa anumang masamang halimbawa na maaaring naibigay niya sa kanyang buhay. Sa sandaling iyon ay muling nagpakita ang Our Lady na nag-iwan ng mahalimuyak na amoy sa kanyang silid.
Pagkalipas ng tatlong araw, natanggap niya ang huling seremonya ng alas tres ng hapon. Ang mga pari na naglilingkod sa shrine sa nakalipas na anim na taon ay nagsumamo sa Panginoon ng dalawang taon pa na makasama niya, ngunit alam niyang dumating na ang oras niya para makauwi na sa mahal na Ama. Hiniling ng mga pari ang kanyang basbas bilang kanyang mga anak. Nagpaalam siya ng walang paghihirap at may katiwasayan. Bandang alas otso ng gabi, hiniling niya sa kanyang mga anak na nakapaligid sa kanya, na dasalin ang Litany of the Child Jesus, at siya ay tahimik na namayapa at the age of seventy-one on December twenty-five, seventeen eighteen. Pagkalipas ng walumpung taon, ang libingan ni Benoite ay binuksan at ang kanyang katawan ay natuklasang perfectly incorrupt. Ito ay nagpapatunay na ang tinig ng mga tao ay matagal nang nagpahayag ng kanilang paniniwala sa kanyang kabanalan. She was proclaimed venerable by Pope Benedict the sixteenth on April three, twenty oh nine. Our Lady of Laus, Refuge of Sinners, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.